Ang bayabas ay mayaman sa mga antioxidants, bitamina, mineral, at fiber, na nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system, pag-iwas sa mga sakit sa puso, cancer. Narito ang ilan sa mga karamdaman na pwedeng gawing panglunas ang dahon ng bayabas, at paano ito gawin. Para sa sugat o impeksyon sa balat, hugasan ang dahon ng bayabas, at durugan ito, hanggang maging malambot. Ilapat ito sa sugat o impeksyon at takpan ito ng tela o bandage, palitan ito araw-araw hanggang gumaling. Para sa ulcer o gastritis, magpakulo ng 6 na dahon ng bayabas, sa 1 litro ng tubig hanggang maging kalahati ang dami nito. Salahin ang tubig at inumin ito, 3 beses sa isang araw bago kumain. Para sa pagtatae o dysentery, magpakulo ng 8 na dahon ng bayabas, sa 4 na basong tubig hanggang maging 2 baso ang dami nito. Salahin ang tubig at inumin ito, 2 beses sa isang araw hanggang gumaling. Para sa ubo o sipon, magpakulo ng 10 na dahon ng bayabas, sa 5 basong tubig, hanggang maging 3 baso ang dami nito. Salaiin ang tubig at inumin ito, 3 beses sa isang araw hanggang gumaling. Para sa lagnat o trangkaso, magpakulo ng 15 na dahon ng bayabas, sa 6 na basong tubig hanggang maging 4 na baso ang dami nito. Salahin ang tubig at inumin ito, 4 na beses sa isang araw, hanggang bumaba ang lagnat. Para sa diabetes, o mataas na asukal sa dugo, magpakulo ng 20 na dahon ng bayabas, sa 8 basong tubig hanggang maging 5 baso ang dami nito. Salahin ang tubig at inumin ito, 5 beses sa isang araw bago kumain.